Makinig ka. Huwag kang susuko sa pangarap mo. Kung nasa point ka na parang ayaw mo na, napapagod ka na, <laughs> no. Balikan mo yung dahilan kung bakit ka nagsusumikap. Sarili mo, pamilya mo, pangarap mo, huwag kang susuko. Huminga ka ng malalim. Lord, wala kang bagay na binibigay na hindi ko kayang pagtagumpayan. I-strengthen mo yung puso ko, i-guide mo ako, turuan mo ako. That's how you pray for it. Huwag kang hihinto kasi walang nananalong sumusuko. Basta manalig ka at magtiwala ka lang.
Manalig ka lang sa Panginoon. Hindi ka niya papabayaan. Andyan lang siya para sa iyo.